Welcome back to the channel. Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang bagong video ni Ivana Alawi na may pamagat na King Crab plus P B B Girls Nagaway Kami. Ipinost ito sa kanyang YouTube channel nitong Mayo twenty-eight, dalawang libo dalawampu't lima at mabilis na nakakuha ng libo-libong views at reactions mula sa kanyang mga fans. Sa video, makikitang nagsama-sama si Ivana at ilang former housemates mula sa Pinoy Big Brother para sa isang masayang mukbang session na may king crab bilang pangunahing ulam. Pero bukod sa masarap na pagkain, naging highlight din ng video ang mga kulitan at kaunting asaran na naganap sa gitna ng kainan. Bagamat may pamagat na "Nag-away kami," malinaw sa video na ito'y isang playful banter lamang, walang seryosong tampuhan, kundi tawanan, asaran at bonding moments sa pagitan ni Ivana at ng mga P B B girls. Nagbigay ito ng aliw at good vibes sa mga manunood, lalo na sa fans na matagal nang sumusubaybay sa kanya. Marami sa mga netizens ang natuwa sa natural at nakakatuwang interaction nina Ivana at ng kanyang mga guests. Komento ng ilan, "Parang barkadahang totoo," habang ang iba nama'y nagsabing gusto nilang makita pa ang ganitong content sa susunod. Sa patuloy na pag-akyat ng views, tila isa na naman itong patunay ng lakas ng online presence ni Ivana Alawi. Kahit simpleng kainan, nagagawa niyang gawing engaging at entertaining na panoorin. Kung hindi niyo pa napapanood, check out niyo na ang video sa kanyang official YouTube channel. At para sa iba pang updates tungkol sa mga trending videos at viral content, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell dito sa channel na ito hanggang sa susunod.